Mm. Mm, oo. Tapos?
Ma, paano ito buksan? Thank you, Mama.
Mm, tapos? Mm. Ah, sige nga, oo.
Ma, ano basa dito?
Yung, saan? Ito. Simplifies.
Ah, thank you, Mama.
Mm. Ano nga ulit yung sinasabi mo? Mm, okay. Tapos?
Ma, paano ito buksan? Thank you, Mama.
Mm. Ah, so ganun pala yung nangyari. Oo. Kaya pala. Mm. Tapos?
Ma, tignan mo to.
Ano yan, anak?
Hmm, naka-five ako.
Naka-five ka? Oh, ang galing naman. Very good.